Shoulder, tiklop ko para folder Hindi naman soldier, pero ang work is not over Aking burn it forever, nasa magka-feel dalire Mga tusok ng tara, yung marka ng mananatili Alam ko mali, pero boy ko dito naging makulay Bala ang alay, sa aming mga kaaway Ang mawali sa amin na mahal ako'y nakahanda na Matempo ang kalaban ng edad ihito na Pero teka muna ito ba'y katotohan na Ang mabigat na katanungan ano ba'ng pinaglalaban Na dahil ba sa ganga sa sakripisyo Kahit alam mo ang ahastong nga pulong anong nito at, at batas sa buhay namin ay likas Bawat luwang papasak bala ang katotohan ang lahat ng gulo Ang pulo lumalabas pag pumutok na ang barel. Ang pagiging sa asada, yan ang aking papel Ako ay laging gigil, kaya't na napapasaba Sa away ng iba, kaya't na napapahama Pero pag hinahamak, umiiral na ang puot Kung di suntok, may tutumba na lang sa isang putok. Ito na ba ang sagot? Para masabi lang na hindi ko to pinili Pero bakit nagsisisi ang kung kunin mo na ako? Sino na lang titingin sa mga maiiwan ko? Kaya nagsusumamo, pakinggan aking dalangin Ang tamang daan ay ituro mo sa akin Nang aking pa makita pag bukan liwayway Darating din ang oras kamay ko nang kumakaway Gusto mo ba na sumamba? mga lesbo magpaabol Naging kakaiba ang pananaw sa kaidar Ang pinangarap na lahat ng gang ay mapang ibabawan Habang di na ang mga Lumipas, tumandang, walang tinapos Tila nagsayang na oras May mga tropang nangulungan at ibang di May mga nagbuwis ng buhay At naging pagbayad tutangunit Tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala Ang pangalang OG Secret warang mayor ng Manila Hinawakan ng corcuera permanent sa tubo Tunay na ninong ng Velasquez sa troha sa tundo Na ipagsabayan sa mga hamon humantong man sa patayan At walang tigil na putukan ng gante Pag nalagasan unit Isang katanungan ang naglalakas rosa isip ko Ito ba ang buhay na dapat manahin ng panganay ko? Gusto mo ba na sumama?